Pwede ko ba siyang hiramin? Okay. Sabay abot ko kay Tiny. At pagkaabot ko sa baby, nahawakan niya ang kamay ko nang hindi sinasadya. Hindi ko alam kung bakit pero hindi ako makagalaw. Tapos nakatingin lang ako sa kamay niya. Ganito ba ang pakiramdam ng mahawakan ng hindi mo kilala? Pag angat ng ulo ko, hawak na niya ang baby at ngumiti lang siya na parang wala lang sa kanya. Pero bakit ang laki ng epekto sa akin? Tiningnan ko na lang siya habang nilalaro si Tiny. Buds, siya pala si Maria, anak ni Ate Cor sa kabilang bahay. Nag-iisang kalaro yan ni Tiny dito. Ah, matipid na sagot niya habang aliw na aliw kay Tiny. At habang naglalakad ako pa uwi, hindi siya mawala sa isip ko. Kaya pagdating sa bahay, dumiretso agad ako sa aking kwarto at tiningnan ko ang sarili ko sa malaki kong salamin. Laking probinsya ako, oo, pero may natural na maputing balat ako. Pinaglihi daw kasi ako ni inay sa buko. May pagka-curly ang buhok ko na lampas balikat. May bilog ang mata at maliit na mukha. Madalas akong inaawitan na maging muse pag may liga sa barangay. O di kaya sumagala. Pero ayaw ko kasi talaga ng mga pambabaeng damit. Ang ganda ko kaya. Pero bakit parang hindi niya napansin yun? Sabi ko sa sarili ko habang nakatingin sa salamin. Isang hapon, Tom! Sigaw ng mga kalaro kong lalaki sa labas. Tara, sama ka! Kulang kami ng isa eh. Punta tayo sa parang, harangan taga tayo. Bilisan mo! At suot ang paborito kong itim na short at maluwag na puting t-shirt, tumakbo na ako palabas ng kwarto. Nanay, lalaro lang ako ha. Babalik po ako agad. Bye! I love you! Madalas, hindi ko na inaantay ang sagot nila nanay at tatay. Tiwala kasi sila sa akin. At higit sa lahat, kilala din kasi ang pamilya ko sa barangay namin. Isa kasi ang pamilya ko sa mga naunang nanirahan dito. Pero hindi dahil sa mayaman ha. At alam niyo ba, sa buong angkan namin, sa edad ko na to, ako lang ang nag-iisang babae. At sa dinami-dami ng pinsan ko, wala man lang naligaw kahit isa. Kaya hindi ka na magtataka kung bakit ganito nga ba ako magsalita at ganito rin ako manamit, parang lalaki. Pero babae talaga ako.
Taya! Sabay tulak sa akin ng malakas kaya nasubsob ako ng hindi sinasadya. Malas kasi sa may dumi pa ng kalabaw ako natapat. Kadiri! Sabay tawanan ng mga kalaro ko. Hala, lagot. Okay ka lang ba, Tom? Sorry. Oo, pero ano ba to? Ang baho ko. Ayoko na nga. Uuwi na ako. Grabe ka naman kasing makatulak. Kukutusan kita dyan eh. Sabay tayo at naglakad na ako pauwi. Hapon na rin noon, mga bandang 5:30. At kamalas-malasan ko habang naglalakad, naputol pa yung tsinelas ko. Naku po, ano ba naman to? Parang atang ang malas-malas ko naman ngayon. Sabay upo sa damuhan para ayusin ang tsinelas ko. Nang may sasakyan na dumaan. Dire-diretso pero naramdaman ko na parang umatras to at bumisina. Pero hindi ko pinansin, akala ko kasi hindi ako yung binubusinahan. Saka abala ako sa nasira kong tsinelas. Maria! Bungad ng lalaki sa may driver's seat. Paglingon ko, si Buddy pala yun. E di napatunganga ako at sabay tumalikod kasi naalala ko na kung gaano ko kadungis at amoy dumi pa ako ng kalabaw. Ano bang ginagawa mo dyan? Paggabi na, sumabay ka na sa akin. Papunta din naman ako kay Tiny. Ha? Hindi na. Saka malapit na naman. Kaya ko na. Kaya hindi na kailangan. Huwag ka nang makulit. Sumakay ka na. Saka, bakit ba nakatalikod ka?
I never
Hi everyone! I would like to say thank you sa pakikinig sa aking Tagalog short love story na magpapakilig, magpapaiyak at tatakutin kayo sa mga susunod pang mga video. So please feel free to visit my page. Mag-like na po tayo at mag-follow para po lagi kayong updated. Thank you everyone! Have a blessed day! Bye!
to be walked on by everyone, but then I found a very special love in you. It's a feeling that's so totally new. Over.